That's Parehas Tayo by Nate Man. Salamat, salamat Jazz sa pag-request nito. Medyo <laughs> nagkaroon pa tayo ng <laughs> assignment. Ayan. Ano ba yung sinasabi? Titing malagkit, di ba? Kaso kasi, oh, titig malagkit. <laughs> Kasi naman, iyan ang napapala. <laughs> Halatang halata na yung mga, mga nag-comment is fan <laughs> or taga-subaybay ng lihim na liham. <laughs> So, ayun. Eto pala, yung kanina ko pa gustong sabihin, uh, laging nawawala sa isip ko. Alam nyo, sa totoo lang, yung, yung papremyo, pwedeng pwede natin gawin yan. Pero nakasubok na ako niyan dati, na yung, alam mo yun, yung uh, pada, para dumami yung guest mo or para man dumami yung mga, mga nanonood sa'yo. O titig yata. Ti- <laughs> tanong mo kay, kay Phil, kay Phil mo itanong kung titi, titig malagkit or titing malagkit. So yun, going back doon sa sinasabi ko, ah, uh, oo, dadami yung viewers natin. Pero hindi natin kailangan ng ganong viewers eh. Kasi dadami siya pero mga batang hamog yung papasok sa atin. Yung tipong ililista mo yung, uh, ililista mo lahat ng pangalan ng nanonood sa'yo. So tatambay sila talaga naman. Uh, mag-stay sila dun sa live mo. Hihintayin nilang tawagin mo yung pangalan nila. Tapos magbibigay ka ng twenty pesos na GCash, uh, fifty pesos na GCash, hanggang two hundred, five hundred na GCash. Kaso pagkatapos nun, wala na. 'Di ba? Unlike ito, ang gagawin natin, uh, shout out muna natin si Kuya Ching. Araw-araw natin yan. Kada makikita natin, kahit dumaan lang yan dito, isa shout out natin yan si Kuya Ching. Malay mo, siya naman ngayon ang kauna-unahan natin maging contestant sa Tawa ng Tawa, ano ang laman ng hat ko. So we're still waiting. Ayan, we're still waiting sa kauna-unahan. Uh, history to. Ayan, <laughs> history in the making. Kung ikaw ay merong patawa, kung meron kang jokes, patawanin mo ako sa loob ng dalawang minuto. At kapag napatawa mo ako, ikaw ang pwedeng maglaro at pwedeng manalo ng limang daang piso. Tumataginting. <laughs> Kala mo ang laki, no? Limang daang piso. Huhulaan mo lang yung nakasulat sa loob ng hat ko. Kung hindi mo mahuhulaan, dadagdagan natin yung papremyo, dadagdag natin yung five hundred pesos next week. So kung hindi mahulaan ngayon, it will be one thousand pesos next week. Ayan. So anyone, I'll give you two, two minutes. Ayan, anything you want us to promote or anything you want to ask me or whatever. Uh, Jim Kaholic, ayun, nawala siya kanina. Uh, invite No Time for Lab, for Lab. Morning, good morning, uh, Boss T N T. Yan. Salamat, salamat sa suporta. Alam nyo, sa totoo lang, malaking bagay po yun. Yung kahit, yung, yung kahit like lang, kahit, uh, ano ba to?
Kahit heart comment dun sa mga, dun sa ginagawa kong araw-araw na pagtakbo, dun sa ginagawa natin pag-workout, it, it helps a lot. Kahit, kahit kanino nyo itanong, kay Jim Kaholic, tanong nyo sa kanya, it helps a lot sa mga taong tulad ko na nagpo-push or merong gustong maabot pagdating sa pag-workout. Ayan. Ako naman, ang gusto ko lang maabot eh, duma- <laughs> dumami yung <laughs> never mind, <laughs> never mind, never mind. So, ayun. Anyone, anyone, wala bang gustong sumubok? Walang gustong mag-guest request? Ayan. <laughs> So, sabi ko sa'yo, sabi ko sa'yo, Elmar, <laughs> iniisip ko na to eh. Eh, paano kung walang mag-guest request? Paano kung walang gusto sumali? Eh, di wala. So, ayun, welcome sa'yo, uh, love. Ano nga yun? Malabo na talaga mata ko. Ayan, ayan, ayan. Boss T N T, let's go, go, go. Thank you, thank you, thank you. Ayan, si Ma... <laughs> Gipit na gipit yata. Ah. Andi dito na po tayo sa ating segment na Tawa ng Tawa dito sa Tunay na Tao T V. Elmar Toledo, isang tunay na tao. Usapang kanto pero totoo mismo. Ayan. First ever in history of Tunay na Tao T V. Tawa ng Tawa. Patawanin mo ako sa loob ng dalawang minuto. Welcome muna natin ang ating guest. Ito, hindi ko pa natin kilala. Uh, kilalanin natin ang ating guest ngayong araw na to.
<laughs> Good morning! Hindi, tatry ko lang magpatawa kasi hindi mo na ako funny person, di ba nga? Charot. <laughs> Lagi ako seryoso.
Subukan mo lang. Subukan mo lang.
Oo nga eh. Eh kasi ano eh, totoo malungkot kasi ako. Alam mo yun. I've been down.
Teka, game na ba yan? Kasi oorasan ko.
O sige, orasan mo na. Saka na tayo magkakilanlan ha. Echo cheer mo ko. Kasi malungkot nga ako lately.
Timer.
Sobrang na-down ako. Alam mo ba yun? Kasi kahapon lang, eh, parang ilang araw na, na tinitingnan ko yung crush ko dito sa tapat namin lagi eh. Sabi niya ano daw. Akala ko nung una kasi parang tinatawag niya ako. So ako naman, nagpa-cute, lumapit ako. Sabi niya sa akin, ang ano, ang bango ko naman pala daw. Amoy baby ako.
Teka lang, teka lang. <laughs> Natawa kasi ako doon sa... Pwede ba siya na lang yung panalo? Natawa kasi ako doon. Boss T N T, subukan ko daw tumakbo gamit, <laughs> gamit yung kamay. Sabi ko, hindi, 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 hindi.
O sige, si Jim na.
Natawa lang ako, sorry, sorry.
Okay lang yan.
Ayan, sige, tuloy mo, tol. Mamaya ako na babasahin yung mga comment. Tuloy mo.
O sige. Hindi kasi nga, tinawag niya ako, sabi niya, amoy baby daw ako.
Hmm.
Kaso, naiyak ako after kung ma-realize ko ano yung sinabi niya eh.
Bakit?
Yung pa, kasi baby Q, yung pala barbecue pala yun. Mingot pala niya kasi mingot, baby Q ka. Amoy baby ka. Baby Q. Yan. So, barbecue pala.
At dahil dyan, dahil napatawa mo ako, sige, sige, ikaw ang paglalaruin ko, ikaw ang paglalaruin ko ng ano ang laman ng hat ko.
<laughs> Amoy lungad. Amoy lungad daw ako, tab. Wala kang bagoong gin.
Kala ko, kala ko bibigas. So, basahin ko lang muna yung content. Ah, sabi ni Love Glama, ma'am, ah, your contents are such a motivation. You are much appreciated. Thank you, thank you so much. And again and again, if you're if you're willing to send a gift sa atin ah, next week, agahan niyo yung punta para <laughs> next week, ayan na, six A M. Agahan niyo yung punta para malaman niyo kung sino yung magiging recipient natin. Hindi natin papaalam sa kanya, but yes, yes, gagawin kong content, but ipagdidiinan ko sa kanya na hindi galing sa akin yan. It, it's, it came from those people na sumusuporta at naniniwala at nanonood dito sa Tunay na Tao T V. So, ayun. Expectation versus reality.
Yes.
Kala ko bibe. So, ayun. Tuloy natin. Dahil nga napatawa mo ako, wala pang dalawang minuto. Pero syempre, meron muna akong tawa ng tawa para sa inyo. Sana magustuhan nyo. Kilala nyo yung kaibigan ko si Man, di ba? May, paborito mo to. Yung kaibigan ko si Man.
<laughs> Kaya natawa na agad ako eh. Ang inaabangan ko lagi si Man.
Hindi. Kasi di ba sobrang malas niya. Kung ikaw, sinuwerte ka na nakita mo yung crush mo. Crush mo ba? Yung sabi mo na nagsabi sa'yo na, oo, di ba?
Oo, yung crush ko.
Ito naman, kamusta ka? I'm fine, I'm fine, I'm good. Lion, please. I will dance if you send Lion, Cory.
<laughs>
So, yun, yung kaibigan ko si Man, ah, di ba nakipaghiwalay siya dun sa dati niyang asawa?
Asawa.
Dahil sa, dahil sa nahuli siya ng bababae. So, eto, ewan ko ah, ewan ko, dahil kasama niya ako nitong nung nangyari to, meron siyang kababata nung high school. Nakita sila ulit. Nakita ulit sila. Siguro wala pang isang, oo, wala pang isang linggo.
Akalain mo.
Naging sila na. At eto, di ba nauso yung nagpo-propose kung saan-saan at nagbibigay ng singsing.
<laughs> Mm-mm.
Eh ito palang kaibigan ko si Ma'am, may naipon. So ginawa niya, within that week, sa loob ng isang linggo, bumili siya ng napakamahal na diamante. Bato, bato. Yun yata ang pinakamahal talaga pagdating sa singsing. Eh.
Diamond, no?
Mm, mm. Yeah, diamante, diamante. So, ako pa yung nagbi-video that time. So, lumuhod siya somewhere na nag, nag-lunch kami noon eh. Lumuhod siya sa harapan nung, nung babae. And then sinabi niya na handa mo ba akong pakasalan?
Eh di syempre, itong, itong babae, sabi, oo naman. Pero, sabi, ha?
<laughs> Aba, ang bilis naman sumagot din, ano?
Oo, pero ito nga, sabi ng kaibigan kong lalaki, sabi, sabi ng kaibigan kong seaman, pero sana since umoo ka na, ah, lahat sana ng mga lihim mo, ah, ipagtapat mo na sa akin. Kumbaga, same with me. Ganun din yung gagawin ko sa'yo. Pagtatapat ko lahat sa'yo, ang lihim ko. So, eto, biglang sinagot siya nung, nung nobya niya na. Fiancé tawag, di ba? Fiancé tawag doon.
Mm-mm. Fiancé, fiancé.
Yeah, so sabi nung sabi nung fiancé niya, ah, sasabihin ko sa'yo ngayon pa lang na dati akong Christian. E di sabi nung kaibigan kong seaman, walang problema. Ano naman ngayon kung dati kang Christian? Eh hindi nga, dati nga kasi akong Christian. So you mean baka yung pagpakasalan natin is ah, hindi, kasi Katoliko yung kaibigan kong seaman. So kahit saan, kahit saan, kung saan legal, kung saan pwede na pakasalan kita, doon natin gagawin. Saan sumagot ngayon yung fiancé niya? Sabi, hindi, hindi mo ako naiintindihan. Kababata mo ako. Ako si Christian. Ako si Christian no. <laughs> Ako si Christian dati. Christina na ngayon. At dahil dyan, sana, sana.
Lugi. Lugi.
So ito, tol. Bibigyan kita ng dalawang minuto. Let me know if you're ready. Ayan. Kayo guys, baka, baka sabihin nyo, dinadaya ko kayo.
Ready?
Eh, timer. Ayan. Timer, two minutes. Cancel. Ayan. Two minutes. Huhulaan mo lang yung laman ng hat ko. May nakasulat dyan sa loob. And then huhulaan mo kung ano yan. Parang Pinoy Henyo. Sa loob ng dalawang minuto, hulaan mo. Kapag nahulaan mo, five hundred pesos sa'yo. At kapag hindi mo nahulaan, dadagdag natin for next week. So magiging one thousand pesos na yung papremyo natin. Sa tawa ng tawa, ano ang laman ng hat mo. Ayan. So let me know if you're ready. Let me know doon sa mga nanonood, sa mga nakatambay kung ready na.
Sige, game.
Ayan. So, sasabihin mo lang, I mean, sasagutin lang kita ng oo, pwede, hindi. Okay?
O, sige, sige.
So, timer starts kapag nagsimula ka na magtanong.
Bagay?
Now. Yes.
Bagay ba yan? Bagay? Um, ginagamit sa katawan?
Yes.
Um, suklay.
Hindi.
Sabon, shampoo, panghilod, um, nail cutter, nipper, pusher.
Hindi. Hindi.
Magmamanicure na ako dito.
Pusher.
Ano ba naman yan?
<laughs> Hindi.
Yung, um, ano ba pang ginagamit sa katawan? Deodorant.
Hindi.
Yan. Chane.
Hindi.
Toothbrush.
Hindi. Toothbrush nga.
Um, toothpaste.
Hindi.
Damit. T-shirt, short, hoodie, brief, panty, bra.
Hindi. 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 Hindi.
Um, hala, ang hirap naman pala nito. Teka lang. Alam ko na, um, salamin.
Hindi.
Mm, ng pucha, walang tumama ah.
One minute.
Hmm.
Ayun o, may nagbibigay ng Tagalog, English daw.
Pulbo, alcohol, lotion.
Hindi.
Oo nga, Tagalog o English pala.
Isa-isahin mo.
Tagalog.
Oo.
Tagalog. Um, ano yung pang-ahit? Ano yung mga ginagamit?
Pwede.
Pang-ahit? Gunting? Kutsilyo? <laughs>
Tawa, tawa, tawa.
Razor.
So, ayan. Ang, la- ang laman ng, ang laman ng hat ko ay walang iba kundi
Alin yun? Ay, hindi ko kita. Hindi kita, L.
gunting. Asan yung camera ba nito kasi?
Ah, gunting.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan. So, ayan, L.
Teka, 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 teka. Teka, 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 teka. Teka, teka, teka.
Ilag- ilagay mo yung sa likod ng, sa, yung palad mo sa likod niya.
Ayan.
Ayan, gunting! Muntik ako matime dun ah.
Ayan.
Yan, yan, yan.
Ayan, timer, timer's up na. So, thank you, thank you so much.
Pero, may twist.
Ano yun? <laughs> Ba't, ba't nahuli? Ba't nahuli mo yung twist? Ah, ano, ano yung twist?
May <laughs> twist. Gusto ko, pumili ka ng isa sa follower mo, doon natin ibigay.
Follower ko?
Or isa sa mga or isa sa mga P W friends natin, doon natin ibigay yung premyo ko. Okay ba yon?
<laughs> Teka, baka magtaas ng, may magtataas ng kamay dyan, tinan mo. <laughs> Baka may ngongo, baka may ngongo dyan.
<laughs>
<laughs> Sino ngongo? Hindi, hindi.
Kasi ano, Mimikyu.
Sorry, sorry. Hindi sa ginagawa kong katatawa ng bat. <laughs> Natawa lang ako. Naalala ko lang kasi yung ngongo. <laughs> Ayan, tingnan mo, di ba si, si Jenny daw. Bingi daw siya. Sige, sige. Ah, wala eh.
Or, or kung gusto mo, kasi since kaninang umaga nakikita ko siya lagi, yung video niya. Tanda mo last time tinanong kita, paano siya kakain?
Tapos kanina,
Oh, si, yun din ang inisip ko kanina. Yun din pumasok sa isip ko talaga kagad.
may, may ano, meron siyang, may nakita akong video niya na kumakain siya kasama yung isa rin na parang wala rin kamay, paa naman ang gamit. So, tapos parang may nag-com- nag-comment na, kayo nagluto, paano kayo nagluluto? So, pinakita rin niya kung paano siya nagluluto. So, bumilib ako sa kanya, ang galing niya. Ay, siguro, mas gusto ko sa kanya mapunta.
Yeah. Totoo, totoo. Okay.
Mm.
So bago bago tayo, bago ako magbakasyon, I will make sure I, I will ipupush ko na maging guest ulit natin siya. Ayan, si Mucha Marcelino.
Yeah.
Salamat, salamat na marami sa iyo, uh, Mai, na first ever history. Ayun po, ganun, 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 ganun kasimple po yung ating tawa ng tawa, ano ang laman ng hat ko.
Thank you din.
So next week po, sana, sana merong magkagusto na umakyat or taw- tawag kayo ng nangangailangan or may gusto. Pwede rin pong gawin nyo yon. Kung halimbawa po hindi nyo kailangan yung five hundred pesos but you're willing to give it out doon sa alam nyo na mas nangangailangan, yeah, sasagot lang kayo, patatawanan nyo lang ako.
Mm.
That's how it easy it is. And then, uh, yes, uh, we will be sending the five hundred pesos. Walang iba kundi kay Mucha Marcelino. At dyan natatapos yung ating uh, tawa ng tawa.
Thank you, thank you. Baba na ako.
Uh, anong laman ng hat?